Sa isang mundo kung saan desperasyon ang nagtutulak sa tao na makipagsapalaran, may isang negosyanteng handang makipagkasundo sa mga nilalang na hindi natin nakikita. Ang kanyang pagnanais na makabawi sa naluluging negosyo ay humantong sa isang kasunduan sa mga engkanto na nagbigay ng tagumpay ngunit may kapalit na hindi niya inaasahan. Sa simula, ang lahat ay tila perpekto, ngunit ang kanyang bagong kaibigan ay may mga tanong na nagdadala ng takot at pag-aalinlangan. Hanggang sa isang araw ang kanyang mundo ay naging isang bangungot na hindi na niya matakasan at ang kanyang tagumpay ay nagdala sa kanya sa bingit ng pagkabaliw. May isang lalaki na may-ari ng isang negosyo. Hindi ko na lang babanggitin kung anong klaseng negosyo dahil baka may makakilala sa kanya. Nalulugi na yung negosyo niya at halos isara na niya ito. Pero ayaw niyang sumuko. Sabi niya sa akin, gagawin daw niya ang lahat para lang makabawi yung negosyo niya. Parang wala na siyang ibang choice. Sobrang desperado na talaga siya. Kahit pa raw makipagkasundo siya sa mga nilalang na hindi natin nakikita. Nagtaka ako sa sinabi niyang yon, kaya tinanong ko siya kung anong ibig niyang sabihin. Sabi niya, balak daw niyang makipag-deal sa mga engkanto. Alam naman natin na ang mga engkanto ay may kapangyarihan na hindi natin kayang ipaliwanag. Kaya siguro naisip ng lalaking ito na humingi ng tulong sa kanila. Para sa akin, hindi magandang ideya yon. Pero hindi ko na siya pinigilan dahil desidido na siya. Nagtanong-tanong daw siya sa mga kakilala niya kung paano ba makikipag-usap sa mga engkanto. May nagsabi sa kanya na kailangan niyang mag-alay ng pagkain at kandila para mapansin siya ng mga ito. Nag-research pa siya kung ano ba yung mga pagkain na gusto ng mga engkanto. Ang sabi sa kanya, mga matatamis daw na pagkain at mga prutas na kulay dilaw. Bumili siya ng cake, leche flan at mga mangga. Tapos bumili rin siya ng mga berdeng kandila. Sabi niya, yung mga kandila raw ay galing pa sa isang albularyo. Tapos yung cake at leche flan ay siya mismo ang gumawa. Dahil sabi ng mga nakausap niya, mas maganda raw na yung alay ay yung pinaghirapan talaga. Yung mga mangga naman ay galing sa puno nila. Balak niyang mag-alay sa banyo ng negosyo niya. Dahil sabi ng tatay niya nung ginagawa pa lang yung building nila ay may nakita itong mga naglalarong batang maliit sa banyo. Malamang daw ay mga duwende o engkanto ang mga iyon. Kaya naisip niya na baka doon ay may makapansin sa alay niya.
Alas 12 ng gabi, sinindihan niya yung mga kandila at nilagay sa sahig. Yung paligid, tahimik na tahimik, parang may bumabalot na lamig sa hangin. Yung mga kandila, naglalagablab ng berde, nagbigay ng kakaibang liwanag sa banyo. Tapos yung mga pagkain ay nilagay niya sa gitna. Umupo siya sa gilid at naghintay ng alas 12. Sabi niya sa akin, yung alas 12 raw ng gabi ang oras na pinakamalakas ang kapangyarihan ng mga engkanto. Kaya, yun yung napili niyang oras. Nung mag-alas 12 na ay nagdasal siya ng dasal. Humihiling siya na sana ay may makakita sa alay niya at sana ay matulungan siya sa problema niya. Nung matapos siyang magdasal ay may narinig siyang boses na nagsabi ng, "Bakit mo kami tinatawag?" Paglingon niya sa likod niya ay may nakita siyang lalaki na nakatayo sa may pinto. Sabi niya sa akin, yung lalaki raw ay may berdeng mata, tapos yung mga damit ay kulay berde rin. Sabi raw nung lalaki, may kapalit ang anumang hiling na ibibigay nito sa kanya. Parang may bigat yung mga salita niya, alam mong hindi basta-basta ang hinihingi niyang kapalit. Kailangan daw ay magbigay siya ng isang bagay na mahalaga sa kanya. Wala nang inisip yung lalaki. Ang sabi niya lang sa engkanto ay, "Sige, kahit ano pa yan." Pagkatapos noon ay umalis na yung engkanto. Iniwan niya yung mga pagkain at kandila sa banyo. Kinaumagahan ay wala nang natira sa mga alay niya. Simula noon ay nagbago yung takbo ng negosyo niya. Dumami yung mga customer, tumaas yung kita at nakilala yung negosyo niya. Sobrang saya niya dahil sa wakas ay natupad na yung pangarap niya. Para bang nabunutan siya ng tinik, yung pakiramdam na sa wakas, nagbunga rin lahat ng pinaghirapan niya. Pero hindi pala doon natatapos ang lahat dahil yung engkanto ay bumalik sa kanya. Nasa banyo raw siya noon at nag-aayos ng mga gamit nung marinig niya yung boses ng engkanto. Nagulat siya dahil hindi niya inaasahan na babalik pa ito. Akala niya ay tapos na yung usapan nila. Pero sabi raw ng engkanto ay gusto siyang makipagkaibigan sa kanya. Pumayag naman siya dahil sa isip niya ay wala namang mawawala sa kanya kung makikipagkaibigan siya sa engkanto. Naging madalas ang pagpunta ng engkanto sa banyo niya, kung ano-anong topic ang pinag-uusapan nila. Minsan daw ay tinatanong siya ng engkanto kung ano ang lasa ng mga pagkain na kinain nito dahil hindi raw ito makaalala.
Minsan naman ay tinatanong siya kung ano ang pakiramdam ng magmahal dahil hindi raw ito nakaranas ng ganoon. Sa totoo lang ay natatakot na siya sa engkanto. Yung mga tanong nito parang may laman, parang may gusto itong makuha na hindi niya maibigay. Kaya habang tumatagal, lalo lang siyang kinakabahan dahil sa mga tanong nito ay parang gusto nitong maging tao. Kaya isang araw ay nagdesisyon siya na huwag na itong papasukin. Kapag tinatawag siya nito ay hindi na siya sumasagot. Kapag kinakatok siya ay hindi na rin siya lumilingon. Pero hindi pala ganon kadali na itaboy ang engkanto. Dahil sa kabila ng hindi niya pagpapansin dito ay nakapasok pa rin ito sa banyo niya. Sabi raw ng engkanto ay hindi niya ito maitataboy dahil may kasunduan sila. Kaya ang ginawa niya ay hindi na lang niya ito pinapansin. Kapag kinakausap siya nito ay hindi na siya sumasagot. Kapag tinatanong siya ay hindi na rin siya nakikinig. Pero isang araw ay nagulat siya dahil iba na ang itsura ng engkanto. Yung balat nito parang lumot na berde, tapos yung mga mata, itim na itim parang walang kaluluwa. Nakakatakot talaga, parang bangungot na nagkatotoo. Tapos yung mga ngipin ay naging matutulis, tumakbo siya palabas ng banyo. Pero sinundan siya ng engkanto, sabi raw nito ay hindi niya ito matatakasan dahil kahit saan siya magpunta ay susundan siya nito. Simula noon ay hindi na siya pinatahimik ng engkanto. Kahit saan siya magpunta ay sumusunod ito sa kanya, kahit sa pagtulog ay kinakausap siya nito. Hanggang sa hindi na niya kinaya ang lahat. Isang araw ay nakita siya ng mga tauhan niya na nasa banyo at nakaupo sa sahig. May kausap siya pero wala naman silang nakikita. Nung tanungin nila kung sino ang kausap niya ay hindi na siya sumagot. Simula noon ay ganoon na lang siya. Lagi siyang nasa banyo, nakaupo sa sahig para bang may kausap kahit wala naman. Yung mga mata niya laging malayo ang tingin. Para bang nasa ibang mundo siya, hindi na siya yung dating siya. Sabi ng mga nakakita sa kanya ay hindi lang daw isa ang kinakausap niya kundi marami. Ibig sabihin ay hindi lang isang engkanto ang nakakausap niya kundi marami. Naging matagumpay ang negosyo niya pero siya ay nabaliw. Hanggang ngayon ay ganoon pa rin siya. Kahit nga yung mga engkanto na kausap niya ay wala na dahil lumipat na ng may-ari yung negosyo niya ay ganun pa rin siya. Nasa banyo at nakikipag-usap sa mga engkanto na hindi na niya makikita pa. Sana ay maging aral ito sa lahat na huwag makikipagkasundo sa mga nilalang na hindi natin lubos na nauunawaan. Kasi minsan, yung akala nating solusyon, yun pa pala ang magiging simula ng mas malaking problema.
Sa kwento nating ito, natutunan natin na ang pakikipagkasundo sa mga nilalang na hindi natin lubos na nauunawaan ay may kapalit na hindi natin inaasahan. Maraming salamat sa pakikinig, mga ka-creepy. Huwag kalimutang i-like at i-subscribe ang Creepy Pinoy Stories para sa mas marami pang nakakakilabot na kwento. Excited na akong makasama kayo sa susunod nating upload. Hanggang sa muli, huwag kalimutang tumingin sa likod. Baka may nakatingin din sa'yo.